Kami.
Ba't di ka pa nauwi?
Ah? Eh, marami pang tao eh.
Siguro pag linggo lalong maraming tao.
Daming tao. Oo. Lalo pag Sabado at Linggo. O, tingnan nyo, ang daming tao niya, no? Eh, Sabado pa lang ngayon, kaya napakaraming tao. Bukas, ang dami ulit dito tao. Yan, oh. Napakaraming tao ng Davilan.
Bili lang ng kwek-kwek. Bibili lang ng kwek-kwek eh.
Dami, oh.
Dumayo pa rito.
Quick, quick lang bibilhin. Dumayo pa kayo.
Palamig.
From G M A to Davilan.
Bumili lang ng ano, ng sago.
Ba bago sagot gulaman lang binili.
Gulaman. <laughs>
Ah, as nga po yun. Ah, hindi, parang ano nyo, parang makapasyal na rin. Para makapasyal na rin. Kasama na ang pasyal. Marami ng ano, oh.
Ah.
Pasyal lang ano na.
Maganda pa to pag la- lalagyan ng magagandang ano, no?
Oo.
Lalo nang dadami para Luneta.
Mas yung
Sobra pa nga Luneta. May, minsan na lang tao sa Luneta eh. Ay, hindi.
mm,
Lalong dadami eh. Pag ma, ano nga malapit.
mas marami, darami pa lalo.
Darami pa lalo.
<coughs>
Kaya ano ba to? Kay Loyola to? Kay, kay ano?
Oo.
Pati mga baka, no? Kanya yan, no?
Hindi oh, hindi oh, ang mga baka niya, kanya-kanya, may kanya-kanya may-ari, mga baka.
Alam ko kay, kay Congressman lang.
Hindi oh. Ang ang ano lang dyan, yung ito, binabantay, ito, private kasi ito eh, yung lupang to. Ayan, bina, yan ang ginudutihan namin.
Ayan, o, Royal Asia Land.
Hmm, Royal Asia. Eh,
Nag-duty kayo dyan.
oh, oo.
Duty kayo.
Ay kami nga pang-araw, pang-araw pa kami, oh, hindi pa kami naalis. Mga dami pang tao.
Ah, binabantayan nyo yan dyan.
Oh, yung buong, yung loteng niya, mga loteng bakante. Ayan ang aming binabantayan.
Magkano buwan niyo diyan?
Ah, sa ano, bali naaabot din ng sixteen.
Magkano? sixteen?
sixteen.
sixty?
ten.
sixteen? Isang,
Isang buwan. Disyo, disiyete. Disais, ganon.
magkano isang ano nun? Parang five hundred, no?
Oo.
five fifty, ganun.
Ganon. Hindi. Pagkasama ang O T namin, seven hundred.
Oo, five, five hundred isang araw niyo parang.
Mm.
Ay, apat na oras sa namin, apat na oras.
Sino babayad dyan?
Ah.
Sila nagbabayad.
Oh, pag dito sa loob, may bayad ang parking.
Ah, dyan siguro kukuha ng ano.
Oo, guwan, guwang private nga ho eh, kaya
Ah, dyan pala kukuha.
oo, yung nag-aano ng ano
Pambayad sa
sa entrance. Napakarami pang narating. Labas-masok lang ng tao sa rami oh. Ah, labas-masok lang, may nalabas, may napasok. Ayun oh. Lalabas-masok lang. Grabe ang dami na oh. Oo. Oh, okay, ma salamat.